Kumpleto na pala ito eh. May natutulog. Pwede bang buksan itong unahan? Ah, ito pa. Ano ba ang mayroon dito sa taas? Bakit may wire? Ito yung mga kino-complain.
Na ngayon, nagpapasalamat siya na dumating na MMDA nga inaksyonan kagad ang reklamo niya. Kaya salamat sa MMDA, malilinis na yung daanan at saka lahat na tao makikinabang. Hindi lang sila ang makikinabang, kundi lahat ang mamamayan.
May mga ibang natatakot, may mga changes na rin. Pero talagang meron pa rin natitigas pa rin po ang ulo, hindi po maiwasan. Pero continuous pa rin naman po ang nagpapasalamat ako sa MMDA, tuloy-tuloy po ang operation at ang mga BPSO po ng barangay na nagminomonitor din po ang traffic po dito sa barangay natin.
Well, alam naman natin, the Metro Manila is a very big city po talaga, no? It consists of 17 cities. Lahat naman po ito ay ating jurisdiction. Maaari po tayo mag-clearing operation sa mga lugar na ito. But sana po maintindihan ng ating kababayan na napakadami po nito eh. So kung meron po kayong mga nakikita na mga obstruction o mga kalsada na kailangan po natin i-clear, sana po maipagbigay alam niyo po sa aming ahensya. Pwede po kayo mag-report sa ating mga social media channels, sa ating Facebook page, or even sa 8888 complaint hotline. At ito po ay tutugunan po namin at actionan po namin ito. Huwag po kayo mag-alala kahit saan po, as long as within our jurisdiction, actionan po namin ito.
Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 24, 2024 at sa oras na 7:20 ng umaga. Nandito tayo sa may kanto ng Batay saka ng Mayor I.S. Diaz at sakop ng Quezon City. At nadaanan itong isang sasakyan. Ito nga na nakasampa sa sidewalk.
Ang activities ngayong araw ng Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno nga ni Sir Gab ay nagtatlong hati. Bali, andito tayo ngayon sa may Mayor Aiza Diaz. Nandun na magkikita-kita sa may Bagong Lipunan, sa may tapat lang ng Crame. So ito na, nasampa na. So ando doon na sila ngayon. Dahil kung maalaala nyo, nung nakaraang linggo ay pinasadahan na yung Bagong Lipunan at kinulang ang tow truck. So nagsama-sama na ngayon ang tatlong team. So nandito na tayo ngayon sa may C. Benitez, na kung saan isa ito sa mga mabuhay lane, kaya nandito pa lang tayo ay i-clear na itong area. Bali, papasok tayo sa may Mariposa na kung saan yun din, Mabuhay Lane. Ang tagos noon sa may Camp Crame. Nandito na tayo ngayon sa kanto ng C. Benitez at ng Mariposa. So kakaliwa tayo dito sa Mariposa. Dire-diretso na ito doon. So andito na tayo ngayon. Dire-diretso lang tayo dahil ito yung part ng Mariposa. Yung isang team, ando doon na. So ikot lang tayo ha. Nandito na tayo ngayon sa may bagong lipunan at ito yung kahabaan ng Mariposa. Ang tagos nito ay First Street at dire-diretso ng Boni Serrano. After nito, iikot tayo sa 4th, 3rd, and 2nd dahil nandoon ang dalawang team. Ayan yung palabas ng Boni Serrano. Nahatak na pala yung isa. Yung nasampa na yon, saka itong dalawa na ito, ay pag-aari ng men in uniform. Ito na yung First Street. Dito ay may mga one-side parking sa lugar na ito, sa loob ng Bagong Lipunan.
Kargahan ng motor yung mga tutak natin para may
So iwanan muna natin to. Iikot tayo sa First Street. Ayun, may nasampa na. Dito nga pala ay merong mga, ayan, maraming no parking sign. Itong street na ito ay South Drive. So, lumabas ang may-ari, nakasampa na. Ang magagawa na lang niya, sumama sa impounding area para matubos ang kanyang sasakyan. So, diretso tayo at kakanan tayo dito sa Second Street. Bali, 15 tow truck ang dala ngayong umaga. Bali, taglilima ang bawat team.
Nasa 2nd Street na tayo. Ang oras ngayon ay 8 ng umaga. Dito tayo sa 3rd Avenue. Ito, kakanan tayo dito. Yung tumbok nitong kalsadang ito, yan ang Camp Crame. O ito, katulad nito, nasa tapat mismo ng no parking sign. Dahil nahatak na yan, ikot tayo ulit sa may 2nd Street. Pero titignan ko muna dito sa may kahabaan ng 3rd Street saka ng Liberty kung maraming nakapark dito na motorsiklo. Lagi marami dito eh. Yun, nag-iisa. Ngayon ang gagawin natin, babalik tayo sa 2nd Street. Ito na yung Camp Crame, kakanan tayo at papasok tayo ng 2nd Street. Ah, 2nd Avenue. <laughs> Lagi ko nakakalimutan. Sorry lang po. Lahat pala ay avenue dito, hindi street. Ah, ito. Oh, may nasampa na palang motorsiklo. Marami pala dito sa 2nd Street. Mga taga-barangay, nag-a-assist sa atin. Balikan natin itong nadaanan natin kanina.
Kagawad, good morning.
Good morning, sir.
Kumusta naman po yung resulta ng clearing operation dito?
Medyo matitigas pa rin po ulo ng mga karamihan po ng ano sa atin. Pagkaalis po, madalas ng MMDA ng mga tropa namin, sir, bumabalik at bumabalik pa rin po. Pero maganda naman, may kahit pa paano, may mga ibang natatakot, may mga changes na rin. Pero talagang meron pa rin natitigas pa rin po ang ulo, hindi po maiwasan. Pero continuous pa rin naman po ang nagpapasalamat ako sa MMDA, tuloy-tuloy po ang operation at ang mga BPSO po ng barangay na nagminomonitor din po ang traffic po dito sa barangay natin. Yun nga po, sana tuloy-tuloy ang operation ng MMDA at andito lang po ang barangay para suportahan po ang inyong mga operation. Maraming salamat po at God bless po sa atin lahat.
Maraming salamat. Maraming. Iwanan muna natin itong Second Avenue at iikutan natin yung 4th Avenue. Habang papunta tayo sa 4th Avenue, ito na yung 3rd. Maluwag na. Balik tayo ulit dito sa Boni Serrano at dahil one way kanina, dito tayo kakaliwa sa 4th. Ito mayroong one side parking, itong 4th. So maluwag na itong kaliwa. So kaliwa tayo dito kung hindi one way. Doon tayo galing kanina sa may part ng 3rd Avenue. So nandito tayo sa kalahati ng part ng 3rd Avenue, papunta dito sa South Road. May inahatak na rin pala dito. Ano pala ito? Main Avenue. Andun pala yung South Road sa dulo pa. Iwan na natin ito dito nga sa may 3rd Avenue. Babalikan natin yung kabilang dulo ng 4th Avenue. Doon. At mayroong hinahatak. Ito, nasa kanto na tayo ng Main Avenue sa kanitong 4th Avenue. Bukod kasi sa kantong-kanto nagparada itong sasakyan na ito, ay naharangan niya pa itong fire hydrant. Sa oras na 8:30 ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kahaba ng Boni Serrano at sakop pa rin ito ng barangay Bagong Lipunan. Tapos yung kabila ay sakop ng San Juan City. At ito, meron na nga hahatakin dito. Sa kahaba nito ng Boni Serrano. Papunta ito ng ano so rito sa may Granada, sa may Ortigas, or sa pinakasentro ng San Juan City.
Naharangan pa nila yung bike lane. Ito naman, kantong-kanto. Pagka galing dyan sa mga condo units na yan, eh, hirap nang makakanan dito. Dahil ito nakabalagbag sa kanto. Ito naman, hindi pa naangklahan, dumating na may-ari. Kaya ticket na lang. Ito, dumating na yung may-ari nito bago naangklahan ng tow truck. Sa 15 tow truck na dala natin ngayong umaga, so ito na yung last. Ayan, malinis na. Sa oras na 8:50 ng umaga, back to base tayo. Abangan nyo lang yung second strike. Ito yung Barangay Vastra na nakakasakop sa isang complaint na pupuntahan natin. Bukod sa mga i-clear itong kahaba ng Visayas Avenue at sakop nga ng Quezon City. After natin sa Bagong Lipunan, dito nga tayo sa may kahaba ng Visayas Avenue. Sa oras na 10:55 ng umaga, at ito, Nandito yung may-ari. At ang sabi ay umihi lang daw. Tignan natin doon sa kabila, may tinitikitan na rin. Mahahatak ng mga sasakyan na ito pagka hindi lumabas ang may-ari.
500 na binigay mo. 500 na binigay mo. Barya naman eh.
Ang dami. Ang dami dito. Kasi kung mapapansin nyo dito sa along Visayas Avenue, mayroong sidewalk dito sa loob eh. Ito. Ito, eh, ayan. Nandito ang sidewalk. Ngayon, tignan natin ito sa pinanggalingan natin. Ito yung natikitan na tapos posibleng mahatak.
Anak pre, kaya ko paalisin eh. Sana? Kaya na yun, sa pulis, 15. Wala pa dito, boss. Oo. Walang pyesa.
Kita natin ito isa. So ito, titikitan na lang dahil hindi mahatak ito, walang gulong. Ngayon, ito ang mahahatak. May ticket na pala ito eh. So hindi pa rin inaalis, mahahatak na. Ibig sabihin, walang may-ari. So, andito na yung taga-barangay Bastra. Ito pala yung mga kino-complain. Pinadaan sa barangay at ang barangay naman ang dumirekta sa MMDA Strike Force. Kasama ng mga ito. Ito pala mga kino-complain na ito, maliban dito sa sasakyang ito, ay imbakan ng talyer. Ayan, yung harap niyan, yung walang gulong.
JP, wala pa ako niyan, ha?
So, ito yung talyer.
Meron pang, ayan.
Okay na, kuya. Kuya, anak ko si SK dati.
Oo.
Eh sabi ko,
Ito bahay mo to, sir. Ito bahay niyo.
Aatake na itong isa.
Ito, sir, ang area na to, matagal na to nirereklamo kasi ang island, sir, nga daanan ng tao, ngayon ang nangyayari, pinaparadahan na ng talyer. Doon nag-i-stack yung mga sasakyan. Ngayon, matagal na nagrereklamo si Kapitan na ipalinis ito kasi hindi ito para sa talyer. Magawa sila ng sarili nilang talyer, hindi yung kalsada, yung daanan ng tao na gagawin nilang ano. Ngayon, nirereklamo na rin, nakakaabot na sa City Hall, eh walang aksyon. Na ngayon, nagpapasalamat siya na dumating na MMDA nga inaksyonan kagad ang reklamo niya. Kaya salamat sa MMDA, malilinis na yung daanan at saka lahat na tao makikinabang. Hindi lang sila ang makikinabang, kundi lahat ang mamamayan.
Ah, kumpleto na pala ito eh. May natutulog. Pwede bang buksan itong unahan? Ah, ito pa. Ano ba ang mayroon dito sa taas? Bakit may wire? Ah, yung sa taas, bakit may wire? Wala. Pwede bang buksan ito sa unahan?
Mga gamit na pupunta sir.
Ah.
Dahil pa, oh, may jack pa, oh.
Tingnan ko lang yung likod. Ah. Meron pang, ano ito? Parang pahingahan din pala ito. Bali, naghati ang team. Yung iba, nandun sa EDSA at umiikot ng monumento.
Sa oras na 12:05 ng hapon or ng tanghali. So ito na ngayon ang resulta. Mayroon ng isa pang sasakyan dito na walang gulong. Ito na lang naiwan. Ngayon, tinikitan lang ito ng illegal parking, tapos pagka bumalik ang clearing operation dito at nandito pa ito at walang gulong, ay gagawa na ng paraan para maisampa ito. Sa oras na 1 PM, nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Congressional at Luzon Avenue. Magmula ng Visayas Avenue hanggang dito sa Luzon, sa kahabaan ng Congressional, wala tayong nadaan ng obstruction. Ang gagawin ng team dito sa ilalim ng tulay, mag-U-turn. At yung kabilang papasadahan, yung kabilang side ng Luzon Avenue. So ito na yung Commonwealth Avenue. Ito na yung kabilang side ng Luzon Avenue. Ang daming mga ayun, napulasan na yung mga taxi rito.
So ito yung naiwan taxi. Wala pa yung may-ari hanggang sa ngayon. Mayroong isang private car doon. Ayun na yung driver. Bago na ang klahan dumating. Andun na yung ibang team. Nauna na. Ang oras ngayon ay 1:15 ng hapon. Nandito na tayo ngayon sa may Commonwealth Avenue at palabas na tayong EDSA. Ang oras ngayon ay 1:20 ng hapon. Back to base tayo.